Ay, ay,
Ano sa mga kadiri dong?
Ano meron kang pagkain ay? Wala kang pagkain.
Wala, saging.
Saging lang. Wala nang iba.
Wala.
Ah, sino kasama mo dito? Ha?
Ah,
Sino kasama mo?
Wala.
Ha?
Wala.
Ikaw lang mag-isa?
Oo.
Ano to, bahay mo?
Oo.
Ano na? Wala kang ibang mga fruits dyan.
Wala.
Ha?
Wala.
Ano na? Ang isa.
Di naman ko makakuan, kaya og pang nanom-tanom, kay tiguang na lang.
Ah, hindi ka na kaya.
Oo.
Sino, walang sana yung asawa mo?
Wala naman ang asawa ko, napatay naman.
Yung anak mo?
Wala, tuag Manila.
Ay, marami ka walang pigilan, ay.
Ay, wala pod.
Ha? Ha?
Dili man silang padala sa ako ah.
Wala nagpadala.
Wala.
Paano na pagkain mo?
Agwanta lang kong saging.
Ha? Ang luto mo?
Ah, wala.
Ikaw lang talaga?
Oo. Ako ra.
Dito na lang ako, puyo, nay.
Asa?
Dito.
<laughs> Ay, ay, mabiyaan man ako ni akong balay.
Iwan mo. Ako na lang magtira dito.
<laughs> Ah, okay lang yapon.
Okay lang. Minsan ka pala punta. May gig ka, nay. Ha?
Sige.
Meron kang ano, punta dun, may mga concert ka?
Wala.
Ha? Ah, sabi mo, aalis ka ba?
Ah, di mo kumulakaw, diri ramang ko.
Ah, dito lang ako matulog, nay.
Ah, pwede gihapon kung gusto ka matulog aning akong balay nga naharag.
Ha? Hapon na kasi, nay ba?
Oo.
Malayo mo nilakbay ko, nay.
Oo.
Anong far away ba?
Pag-awi.
Oh, layo, malayo. Oh.
Ang galing.
Ano lang? Ayun kang, walang tubig, nay.
Tubig.
Una, uha ko ba?
Mukuha kog tubig.
Oo. Okay lang.
Kang. Oo, okay lang.
Ako na lang kuha tubig, nay.
Ako lang.
Sure ka?
Oo.
Ah, sige. <laughs> Dito na lang ako. Ako na lang tulong, Nay, be. Nay. Ako na lang tulong. Silig, ha?
Sabi lang. Ako ra.
Silig ako lang, ha?
Yeah. Kami ang Team Looy, tunay na tao di arte. Sa bawat kwento may puso't may saysay. Totoo sa harap ng mga tao.
Dong. Aha naman ka, dong. Dong. Aha naman ka. Niya na'y tubig. Uy. Niya may bugas.
Para sa iyo to, nanay, Merry Christmas. Para sa ako di ay ni. Dong.